Ha? Sintek. Mga kagri, magandang umaga. Tanghali, hapon, gabi. Kung kailan nyo man ito mapapanood, iwanan natin tsinelas natin dyan. Kaya ko pa pa yato. Yeah! Ay, naku mo, kaya pa mga kagri. Kaya ko pa palang tumalon. Kasama natin si Binok mga kagri. Nakadayo siya ngayon dito sa Team one two five eh. Kailangan po. Nakailang hila na ba kayo?
Tigi-tigi isa pa lang.
Tigi-tigi siya.
Mm. Tapos pagkayari dito, meron pa doon.
Anong tigi-tigi siya?
Madami yan. Baka may twenty.
Madami ba yan?
Baka may twenty kami.
Kaya pala nandito kayo eh.
Kaya kakakupan ko lang kanina.
Ano ba kuya? Andiyan ba yung hari ng paso? Ay, yung hari ng paso? Wala! <laughs> Matindi pangalan ng kalaboya Binok nila kuya. Hari ng paso. <laughs> Malakas siguro sa paso yon. Ay! Kubo! Ha? Ah, ayun ba yung harvester mo? Ito pala yung harvester ni kuya. Naghahanap ng mapapangasawa yan. May sariling harvester oh. <laughs> Naku po! Matindi pala ito. Bakbakan to mamaya. <laughs> Ayun na. Ito na tunay na laban mga kagri. Pando! Kaya mo ba yan? <laughs> Kaya naman ni Pando yan. Mga subok sa kilo yan eh. I want you to come. Ano kaya? Alam ba si Hari ng Paso dyan? <laughs> Ala si Jiro. Ay si Hero. Hero pala. Yamak sa pangalan ng kalabaw nun eh. Hari ng Paso eh. <laughs> I want you to come mga kakri. Lahat ng gustong manood sa Karyada, sa YouTube ko lang siya nilalagay mga kakri. Pagka wala akong vlog sa motor, andito lang ako sa bahay. Kaya nagla-live ako. YouTube lang kayo manonood. Hindi ko ito nilalagay sa Facebook. Pagka gusto niyo mapanood, tulad yung nakuha na ko kahapon. Ang ganda rin eh, na-upload ko na pala kanina. Nakabaong. <laughs> Ha? Ah, napanood na ba yan? Ah, napanood na pala. Kaya ano yun? Yun yung pangarera. Yung kay Kuya Kobe dati, yung na-aksidente si Kwan.
Siya ba yun?
Oo, oh, siya yun.
Yung, yung, ba't parang umapis mo kayo, sir?
Ah. Oo, oh, si R twenty-one yun.
Kaya pala mas magilas magdala.
Oo, oh, ayaw magpapigil ano. Oo, oh, si R twenty-one yun. <laughs> Napanood na pala ni Binok mga kagri. Nanonood na pala si Binok. Sa YouTube ay wala ka kakala ka nga pala Facebook ano. YouTube nga pala meron ka. Parang nahila na ako dito. Nahila na ba tayo dito dati? Nahila na tayo dati dito? Nakahila na tayo dati dito nung nasama ako no?
Dito nga ba yun o doon sa kabila? Oh, dito, ayun yung kawayan eh. Sino kasama niyo yung dito na ano?
Saan dumayan?
Ah.
Si Taguro, si Baliwag, saka si Weston.
Si Baliwag, andyan?
Ah, andyan din.
Yan yun ba?
Saka si Kwan.
Si Winston, sino ano ni Winston?
Ayan yung si Makmak. Ayan, ayan, si Weston. Ayan.
Ay, iba na kalabaw mo ah. Anong pangalan ngayon yan? Ha? Pitbull? <laughs> Dati, basag. <laughs> Ayan si taga-katay ng kalabaw, ha? Tigapas lang ng kalabaw. Ha? <laughs>
Ayan, kalabaw niya dari si Basag.
Ah, si Basag. Yun siya may-ari ng basag dati. Ayun. Parang pumayat si one two six ah. Ha? Ayun pala kay Jesse, parang Jesse mo.
Ayan, siya inauna lang.
Hindi pa siya yan. Ay, kamuk.
Ayan, si Baliwag.
Kamukha lang. Ayun oh. Sino kaya kamukha ni Jesse na yun?
Saan ba?
Ayun oh.
<laughs> Sinigaw mo kami din.
Ayun na oh. Kamukha oh. Kala ko nga siya eh. Oh, ayun oh. Di ba? Ayun nakaitim.
Nakaitim.
Ayun oh. Akala ko nga siya eh.
Ama Elena Justin.
Oh, ayun oh.
Oh, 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 oh.
Ay lang partner eh. Sana. Ah. Huh. Ang galing talaga po pesto si Basag mga kakri. <laughs> Nahiya sa puno, sa gitna pumunta mga kakri. <laughs> At least hindi hindi boy puno, ano Basag? Boy boy gitna, okay okay pa yun. <laughs> Huwag lang sa puno, di ba aling sa gitna. Kaya yun oh, sa boy puno yung mga <laughs>
Wala nang karga.
Ha?
Wala pang karga. Hindi mo na yata makarga mo. Kaunti na.
Kumusta ba Basag? Pang ilang kalabaw mo na ba yan mula huli na nakuha ng kita? Pangalawa? Ganda ya, bulo ah. Ano pangalan nito ngayon? Pitbull! Yabang mga kakri si Binok tsaka si Pando. Ang hirap ng ilay namin, ang putik.
Palagay ng inaban.
Oo nga.
Puro itlogan na yun.
Pang ano ng itik ano? Pampakain sa itik.
Mag-iitik yung kanito.
May ari ano?
Ah, sige, karga mo na natin.
J, J Gina! Shout out.
Baka lumaki luma.
Ha, kumakain ng putik si Pando mga kaagri. Oh. Hindi na yata masyadong umiingat si Pando ngayon, no? Naka, nakaamoy ka na naman ng ihi. <laughs> Yan yung itsura ni Pando pag nakaamoy ng ihi mga kaagri. Yan natin kung magilas tong kalabaw ni Basag na to. <laughs> Ang kalaban niya, pitbull. Tingnan niya natin kung nangangagat to. <laughs> Tsaka si Pando, kasama naman. Yan boy, ano pangalan yan? Ay, yan pa rin yung dati, no? Si Bangungot mga kaagri. Si Baliwag. Ho! Ho! Masyado ka naman malaban, mai ma mainit sa laban, kaibigan. Baka mamaya eh. <laughs> Baka mamaya eh, nakanganga ka na na, nakanganga. Pagka binanatan ka ng binanatan ni Basag eh. Tingnan niya natin kung magilas tong bagong kalabaw ni Basag mga kaagri. Ah, mukhang pang YouTube nga rin ata ah. <laughs> Pang YouTube nga rin ata ah. Kaya liguan mo na si Pando. Tingnan natin. Huh. Tingnan natin yan, sino magilas dito. Si Bangungot mga kaagri. Si Baliwag. Ay, mataas pa na rin. Mataas din pala ito.
Ayun. Kuya, yan pa rin yung dati mong kalabaw? Yan pa rin dati mong kalabaw? Ano na pangalan yan? Oh, Vitali, kataba ngayon. Kataba ngayon.
Kaya naman trabaho nila ako ng ano.
Oh, kataba oh. Mukhang hindi hangin yung pinapakain mo ngayon. <laughs> Oh, dati mo. Ay, mataba nga rin yata yan dati. Yeah. Kuya, kaya po, ano po pangalan? Ala pang pangalan yan?
Eh, yung dating pingas.
Ay, yan pa si dating Pingas. Oh. Eh di, kay ano rin dati, kay ano rin yan? Kay yung dalawa kalabaw.
Ha?
Yung dalawa kalabaw.
Oo, isa pa lang.
Si Pingas daw mga kare. Yan natin, medyo may mahirap na ano din, mataas na pilapil.
Wala ko hindi kayo papaligo.
<laughs> Yeah.
Di ba, hindi ko si Pando?
Tingnan natin itong taga-butas na to. Diyan tayo sa kabila, baka mapaliguan tayo. Parang usok! Yan tayo sa may akyatan. Ha! Ayan, mataas yan. Palagay ko ba eh. Hoop! <laughs> Ayan na, malalim. Mataas yan eh. Oop! Oh, malakas nga ata yan ah. Oh, malakas nga ata ah. Ha? <laughs> Malakas kumain. Si Pitbull. Eto, si Tali mga kakli. Ay, okay, ikaw nga pala yung nagtali ng limang kamal. Ano? <laughs> Kaya tinawag na tali mga kakli. <laughs> Uh, uh, sa peta, ano.
Uusap sa puwisan eh.
Inisip ko bakit boy ito.
Napala akong kalabaw doon.
Ah, ikaw hindi, ano. <laughs> Kaya mga wala man na si Pando mga kakli. Yung isa wala man driver, oh. Lako. Ayaw na. Anak ko mo, lumuhod na. Bakit lumuhod?
Bahala ka dyan.
<laughs> Nagmamaang-maangan lang pala. <laughs> Kala ko luluhod na mga kakri. Bigla-bigla lumuhod eh. Oh! Ay, kala ko masasag ko. <laughs> Oh! Yan. Nahirapan nag magkunwa-kunwarian pa yun ah. Ito si Pitbull. Yan yata si Pitbull. Uy! Yabang mo. Mukhang may pagmamalaki yata si Pitbull ah. <laughs> Ah! Nabiyak na. Bitak na kay ano yan. Bitak na kay <laughs> Pando yan. Oh. <laughs> Lumubog na, lumubog eh.
Yung pang-apat, yung pangatlo, pang-apat pa. Pababa na.
Si Pando mga kakri.
Yung
Oo. Bitak na. May bitak na na kay Pando. <laughs> Doon, may mataas-taas pa doon eh. Oh! Ay, nako! Ay, nahirapan din si Baliwag oh. Nako, ma. Oh, oh, oh!
Yeah, medyo mataas-taas yung under eh. Oh! <clears throat> Saan ba yan, ka-agri? Dito po sa ano? Sa Bulakid. Ito, si Baliwag! Naku ka. <laughs> Mataas din yun. Hop! Hop! Yeah. Huh, yun, mataas pala yun. Sumakay ka na, magaan na dyan. Ha? O, alipungay ka na.
Alipungay na tikas ko.
<laughs>
Bakit nakaalipungay na?
Wow! Baliwag! <laughs> Unti na. Ano ko? Ina, mga ka-pitbull! Kaya mo ba yan? Muntik na mo. <laughs> Kala ka matatagko na yun. Oh! Ayun na! Boy Tali! Kaya pala ha. <laughs> Saan ba yan? Saan po ito? Sa... Ala na ba dyan mataas? Wala na, no?
Doon sa anuan. Doon sa...
Ayan na. Yung paa nila, doon sila nahihirapan, yung pag-angat. Oh. Ito, oh, hirap yung kalabaw.
Ha, lumiko na. Hala, hala, hala. Hala. Ito. Hirap din yata dito sa gawin natin. Oh, hirap na hirap yung kalabaw. Oh. Oh, hala. Hala, hala, hala. Hala! <laughs> Malakas yata si Pitbull ah. Iya. <laughs>
Oh, sabay tayo, baka makuha na rin.
Ano, ay, naku mo, dumupa na. Oh. <laughs> Nakatalisod. <laughs>
Ganyan,
Ito, mahirap dito sa gawin natin. Nalagot to ka no. Huh. Wow! Utok! <laughs> Yun ang mahirap pa yun. Ibig sabihin, ayaw mabunot eh, no. Pagkaganon ng tunog, hirap sa kalabaw nun. Ito, ano lumakad oh. Oh. Ayun oh, pagkaganon ng tunog ng paa. Hirap na hirap yung kalabaw nun. Yung lumalagotok na ganon. Oh, hirap.
hirap talagang kumita ng pera.
Hmm. Oh. Ano tayo sa may kuwan doon.
Sa bungad na mismo. Saan sa bungad?
Doon ba mahirap sa bungad? Oo nga. Doon tayo sa pinakabungad, nakakagay. Yun yung dadaanan nila.
Boy, hintayin mo lang ako dun sa pagkakita na. Ha? Hintek. Ayan ang gumulong ng kay Greg. Ya! Ya! Ha! Huh! Kita, kita, kita. Sa isang magasin. Teka lang, bangungot ah. Huh! Pagod ako dun ah. Huh! Ha! Ha! Ito na, game, game. Bangungot. Kayang-kaya naman ni Bangungot yan, mga kaagri. Bangungot! Kala ko madadali si Bangungot. <laughs> Hindi pala. Ito naman si Baliwag. Baliwag! Kaya mo ba yan? Uy, hindi pa gumugulong. <laughs> Ito si Pitbull. Yun natin kung nakakagat to. Pitbull! Kaya mo ba yan? Oh, kaya-kaya. Ito si Boy Tale. Kayang-kaya pala, mga kagri. Huh, pagod ako rin. Si Pando, mga kagri. Ayan, si Pando, mga kagri. Kayang-kaya naman ni Pando yan, mga kagri. Bali wala kay Pando. Huh. Huh. Ito nga ba? Ano nga ba pangalan nito? Si Pingas. Ang lakas ng Pingas, oh. Oh, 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 oh. <laughs> Kala ko madadali ba? Ayan na, mga kuya, ano pangalan dyan? Winston! Ayan ba kay Tabok? Ayan pala si Winston, mga kakri. Ito, ewan ko sino to. Ay, kuyang! Yan na bago mong kalabaw. Ano pangalan?
Isla, islat, na-islat ka rin. <laughs> Na-islat yan. Ako, tumatakbo pa. Ito yung isang kalabaw na mister. Yabang no. Oh, gustong pumalakpak ng tenga ni Kuya Jesse. <laughs> Tumatakbo pa. Baka gusto mong palitan natin pangalan niya, Hari ng Paso. Ha? <laughs> Ito, kuya, ano pa pangalan? Ano pangalan niyan? Muy Moy! Ah, ito, na Muy Moy ng Mamalago. Ito naman, si Taguro. Ay, bali, wala naman kay Taguro yan. Utog-utog lang yan. Ay, tinamaan nyo, ano putik yung ano. Nawala yung camera, mga kakri, mabira. Nawala yan. Nawala. Ito, si one two six. Kakri, nasa si Taguro. Ayun, better than trucks. Ito, sino mas malaki? Si Taguro, yan. Si Taguro, yan. Sino mas malaki? Mas malaki yan. Si one two six. Si Bogart daw, mga Bogart! Kaya mo ba yan, Bogart? Ay, bali wala pala eh, mga kakri. Bali wala, wala kay Bogart. Ayan na, nagtatakbo na. Sino ba to? Si Baby Face! Huh. Ah, sige. Boy Kirat, shut up. Si Baby Face. Huh.
Oo, oo, oo. Kala ko sampu eh. Kala ko sampu, tumitigil, tumitipin ng pingas pag gano'n. Kala ko talaga sampu eh. Nakangat pa ilang isang kaban eh.
Huh, mga kakri. Ah, magkano ba sa inyo dyan? Isang kaban kuya?
twenty po.
twenty, mga kakri. Kasama natin yung team ni one two five tsaka si Binok, mga kakri. Dumayo sila rito. Hanggang dito na live vlog ko. Maraming maraming salamat. Tulad sabi ko sa inyo, pag gusto nyo manood ng karyada, sa YouTube kayo pupunta. Hindi nyo ito makikita sa Facebook, mga kakri.